Good morning guys, welcome ulit sa aking YouTube channel. Umakyat na ako, nakalimutan ko palang mamili muna ng pagkain bago tayo mag-umpisa sa ating trabaho. Bibili tayo ng manok, gulay, tsaka prutas para dire-diretso na mamaya hindi na ako bababa para mamili ng ating lulutuin. Dito tayo mamimili sa ating palengke na pinamimilihan. Ayan, dito tayo sa Gosala. Katabi ng McDo. Poulet, s'il vous plaît.
Du poulet?
Oui. Blanc. Blanc de... Oui. Ngayon naman, pupunta tayo ng Philippine Store. Bibili tayo ng lumpia wrapper. Gagawa tayo ng name para sa kanila. At bibili na rin tayo ng sweet and sour sauce, sausawan nila. At pupunta na rin tayo dyan. Bibili tayo ng isda para kay Paul. Okay guys, nabili ko na lahat ng aking kailangan. Pupunta naman tayo ngayon sa boulangerie. Bili tayo ng eclair. Eclair chocolate para kay Paul. Isang babaan na lang, isang pamimili na lang para mamaya hindi na ako bababa. Linis na lang ako ng linis. Titingnan ko kung may lalabhan ako para meron tayong pamlansya. Wala na, na tinapos ko kagabi kahapon lahat eh. Ganito na lang ang buhay ko rito sa Paris. Trabaho, mamimili, uuwi mag-isa, walang naghihintay. Ayan, napakalungkot na buhay. Laban lang at tiis. At makakaraos din ako nito. Awa ng Diyos. Bibili naman tayo ng eclair chocolate. Okay guys, napamili na natin lahat ng ating kailangan. Balik na tayo sa bahay ng amo at umpisa na tayo sa ating trabaho. Mamaya susunduin ko si Paul. Diretsong bili naman ako ng yung suha ni Madam. Wala doon sa sa Gosala. Kaya doon tayo pupunta sa Chinese. Meron yun doon.
Oh guys, papunta na tayo sa ating work. Dito sa Paris, kahit mahirap ang buhay, talagang kikita ka. Kahit saglit na oras lang, kita ka. Kumpara sa atin sa Pilipinas, patay tayo doon. Dito ang gobyerno, tinutulungan ka. Sa Pilipinas naman, tayo ang tumutulong sa gobyerno. Ninanakaw lang nila yung pera. Dito hindi. Kaya konting tiis lang dito. At tiyaga. Okay guys, oras po ngayon, alas 4, sakto ng hapon. At umulan, no. Susundin ko yung si Paul, malaga ko. At bibili rin pa rin ako ng ano, mantika, tsaka yung suha ni Madam. Dito tayo bibili sa ano, sa Chinese. Wala kasi doon sa ano, sa Gosala. Nabibilhan ko ng ano, mga gulay. Gulay at prutas. 4:20 pa naman ang labas ni Paul. Kaya pwede pa tayong mamili ng mantika at saka yung prutas. Okay guys, at natapos na rin yung trabaho natin buong maghapon. Nakapagluto tayo ng maayos at nandun na yung pagkain, iniwan ko na. Wala pa sila eh. Sinundo ng tatay si Paul sa ping-pong. At mamaya kakain na rin yung pagdating. May bagong luto naman yung ano, yung mem. At ngayon, tumawag si Joyce, yung anak ko. Doon na raw ako kumain. Wala na akong oras para magluto. Ano na, alas 8 na. Ang hirap ng nag-iisa. Kung minsan naisip ko, umuwi na lang ng Pinas. Siguro naman hindi na ako magugutom doon dahil nag-iisa lang naman ako. Oh guys, tama na yung drama. Mapaiyak pa ako. Idaan na lang sa ano yan, yung ating lungkot. Punta tayo dito kay Suwi, sa apo ko.
Anyway, so that's really like the
Lamig, palamig na ng palamig. Sa umaga malamig na rin at saka yung sikat ng araw sa umaga, ano na. Dati yung alas 7 maliwanag na, ngayon madilim na, madilim. Kasi parating na yung ano, yung taglamig. Kaya bukas ng umaga mag ano tayo, pull over bago mag-jacket. Kasi kung jacket lang, malamig, malamig siya. Magpo-pull over tayo tapos jacket para panlaban sa loob. Okay guys, pauwi na tayo. Kain na tayo ng ano, ng hapunan sa anak ko. Tinawag kasi ako kanina at doon na raw ako kumain. Kaya hindi na ako nagluto. At pag-uwi sa bahay, pahinga na lang at matutulog. Okay guys, hanggang dito na lang ang video. Kita-kita ulit tayo bukas. See you next upload. Good night and God bless po sa ating lahat. Bye-bye!